Hello kamanok. Um, naa ko diri karon sa um, ah, sa among ah, kulungan sa R T L namo. Ah, maghinlo unta ko kay daghan kaayo og lawa-lawa na ang amoang ah, atop sa amoang kulungan. So pagsulod nako, nagdala ko aning kulay yellow orange na panghinlo nako. So pagsulod nako, nahilom sila, nahilom sila and then natingala ko kay nang ana ilahang mga tapay. So mao di ay na mao di ay na nanghilom sila kay mahadlok sila sa color yellow orange. So dapat di ay ang ato ang ginagamit diri is transparent or color puti para dili sila mahadlok, dili dili bag-o para sa ilaha kay ug magamit gud kag mga ngun-ani na mga color, mga dark color, ah mabag-uhan sila. So maka-cause na sa ilaha og stress, maka-cause na dili na kay sila mo itlog, hinay na ang ilang itlog, ilang pagpangitlog. So mao na na maglikay ta na dili dili makuratan ang ato ang mga R T L, dili sila makuratan, kabisado nila ang mga gamit, tanan-tanan na mosulod diri, labi na ang mga hayop, kay isa na siya sa mga hinungdan na mubaba ang production sa ilahang pagpangitlog. So mga kamanok, obserbahe ang ako mga R T L, nahilom sila and then murag nitingkag ang ilahang dunggan, ang ilahang tapay. So mao na siya timailhan na nakuratan sila or nahadlok sa usa ka butang or isa ka hayop or isa ka tao na maka, mat, matingala sila og musulod daraa. Mao nang dapat og naa kay R T L or manukan, dapat ang kulungan naka-secure gyud siya na dili masudlag mga hayop ug ubang laing tao kay pinaka kuan gyud na siya sa R T L tungod kay mao lagi mobaba yang production and then kailangan magamit jud kag white or transparent na mga butang. So, mao lang to mga kamanok. Thank you so much for watching. Please subscribe me mga man, mga kamanok for more update. Thank you so much. Bye-bye.